Hello, good morning everyone. Good morning, good morning, good morning. Pero sa Kuwait is 12:30 AM na sa gabi. Pero bago pa ako matulog, ako pa ay mag-share ng isang words of God or mensahe. For this video, tayo po ay mag-share ng words of God or verse of the day. Tayo po ay magpasalamat. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, dahil isang araw na naman po yung pinuno mo po sa aming buhay. Dinugtungan mo po yung aming buhay. Binigyan po kami ng panibagong araw, panibagong lakas. Thank you, Lord, sa maghapon na iningatan mo po kami. Ganon din po yung mga taong nakikinig at andito po sa screen na to, Panginoon. Touch mo po yung kanyang pamilya. Cover mo po ang lahat ng pamilya, Lord, kung saan man po sila naroon. Kung meron mo po mga karamdaman, Panginoon, ikaw po ang makatouch, Ginoo, in the name of Jesus. Hallelujah. All glory and praises belong na ikaw mag-aayo ani, Ginoo, Lord, ang tanan akong Ginoo. Pray in Jesus may pray. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Meron akong i-share na verse bago matulog dahil bagong ligo tayo. Basa yung ating buhok. Naligo ako kasi sobrang init. Mainit talaga. Kahit na may aircon na. Meron akong verse, mga palangga. Sabi dito sa 2 Tesalonica 3, versikulo 3. Ngunit tapat ang Panginoon na magpapatibay sa inyo at sa inyo'y mag-iingat sa masama. Kung atin pong i-analyze or ano yung mensahe. Napakaganda po yung mensahe. Sabi dito, tapat, ngunit tapat ang Panginoon na magpapatibay sa inyo at sa inyo'y mag-iingat sa masama. Ang Panginoon po ay tapat at magpapatibay. Napakaganda po ng kanyang mensahe dito. Tayo po ay iingatan sa mga problema o sa mga sakuna kung tayo po ay nasa biyahe o saan man po tayo napunta. God is with us, sabi ko pa nga sa mga ibang verse ko.
Tayo po ay kanyang iingatan at lalo po tayong titibay pag tayo po ay nasa connection ni Lord, nasa ilalim po ng, kung tayo po ay sumusunod po sa kanyang mensahe. Sabi pa nga dito, ang Diyos ay banal, tayo ay magpakabanal. Pero dito sa mundong ibabaw, wala talaga perpekto na tao dahil lahat nga tayo makasalanan. Kaya nga, si Jesus pinako sa cross dahil po tinubos niya po yung ating kasalanan. At dahil po tayo ay mga anak ng Diyos, tayo po ay free na sa kasalanan. At alam niyo po, kung isipin niyo lang, napakamahal po yung pagsanla or paglukat or paggawad kung sa Ilonggo pa ng Lord sa'yo. Dahil ang mahal talaga. Alam niyo kung ano, bakit? Yung kanyang dugo ang kanyang binayad sa ating kasalanan, mga palangga. <coughs> Kaya bilang free or free na tayo sa kasalanan, dahil free na tayo, ayan, ang sabi naman po ng iba, dahil free tayo, tinubos na tayo ng Lord. Pero ang tao, ganun pa rin. Patuloy pa rin na gumagawa ng kasalanan. Alam nila na mali, pero ayun, tuloy pa rin yung paggawa ng mali. Sa may kasabihan nga, kung ano yung bawal ay sabi nga masarap, di ba? Pero dahil nga dito, sabi ko nga, hanggat buhay tayo, meron tayong magagawa na mga mali. Walang perpekto na tao dito sa mundong ibabaw. Hanggat buhay tayo, magkakamali po tayo. Merong pagsubok na dadaan po sa ating buhay at tayo po ay matukso. Dahil po tayo nga ay makasalanan. Pero sinabi nga sa Bible na always repent. Always po na maghingi ng tawad sa ating Panginoon. Sabi pa nga dito sa isang verse, may idagdag ako na verse, mga palangga. Sabi nga dito sa Roma 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon. O, di ba napakaganda po?
Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kung isipin mo, nakakatakot, bawat kasalanan ay kamatayan po ang hatol. Pero meron pa siyang dugtong. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Kung atin pong i-accept si Lord Jesus po sa ating buhay, meron po tayong matanggap na buhay na walang hanggan. Forever po yan. Wala po siyang renewal na sinasabi. Kundi forever. Forever na na siya. Pag natanggap mo, if you want to accept Jesus, Lord Jesus sa iyong buhay is, ano ka na, isa ka na pong anak ng Lord. Pero hanggat tayo ay nasa, hindi talaga naniniwala na mayroong Lord, hindi ka pa talaga anak ng Lord. Dahil ang daming nagsasabi na anak din ako ng Lord. O nga, anak ka ng Lord. Ang tanong naman, sinusunod mo ba yung utos ng Panginoon sa buhay mo? May isang verse na marami nagsasabi, Panginoon, Panginoon. Pero hindi lahat na nagtatawag na aking pangalan ay aking kilala. Nakalimutan ko kanong verse yan. Kaya, always guard your heart, always check kung si Lord pa ba yung laman ng ating puso. Dahil dito sa Romans o Roma 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya, huwag na po tayo magpakasala. Hindi na po tayo alam yung mali, patuloy pa. Stop na natin yan. Always po tayong magpakumbaba dahil tayo po ay mga anak ng Lord, mga palangga ko. Kahit nga ako, sabihin na nagbabasa po tayo ng mensahe. Kahit ako nagkakamali. Araw-araw tayo nagkakamali. Dahil tinutokso po tayo ng, alam nyo na kung sino yung kaaway. Dahil 24/7 din po yung kanyang paggawa. Gumagawa siya ng paraan para tayo ay dalhin sa mga mali nating ginagawa. Kaya sabi pa nga, always guard your heart, always check your heart kung nandyan pa ba si Lord sa puso natin. Dahil pag si Lord po yung nangunguna at nagde-drive po ng ating buhay, always po yung love ang nangingibabaw. Always po yung love ang nangingibabaw po sa ating puso. Ang pagpakumbaba, Yan po yung pinaka the best. Dahil ako kahit minsan nagagalit din ako, pero nakukonsensya ako guys, bilang anak ng Lord, nakukonsensya ako. Nahatakot ako. Ayaw ko magalit. Kaya palagi pa ang Lord, patawad. Patawad po. Parang sobra na yun. Kaya always check my heart, restore my mind. Parang iba na yung aking iniisip. Kaya yun palagi yung aking hinihingi sa Lord. Kaya always po tayo mag-focus sa Panginoon. Always po natin i-connect ang ating buhay sa Lord. Saan man po tayo magpunta, saan man po tayo naroroon ngayon, hindi po tayo nag-iisa. Dahil andyan po yung Lord na nakatingin. Kahit saang sulok man po tayo naroroon, sabihin nyo na nagtatago ka, nakikita ka pa rin ng Lord. Kaya mahiya po tayo kung ano po yung ating mga ginagawang kabalbalan o karumal-dumal na mga kasalanan. Dahil nakikita po at nakalista po yan lahat sa Book of Life. Walang makakaligtas ni kahit isa. Lahat po yan ay nakatala sa libro ng ating Panginoon. Book of Life. Doon lahat nakalista. Hindi ka pa pinanganak. Andyan ka pa sa tiyan ng nanay mo. Kilala ka na ng Lord. Kilala ka na niya. Kung saan ka mapunta, kung anong merong ugali ka, kilala ka na. Hindi po natin mapapantayan ang iniisip ng Panginoon. Walang sinong makakapantay po sa Kanya. Dahil ang ating Panginoon ay the greatest God. God is God, Lord is Lord. Naka-powerful, napaka-powerful po siya. Kaya ako minsan, may mga nababasa ako. Minsan tinatawanan pa nila yung nag-share ng words of God. Doon sa may, ano, sa preaching ng isang pastor sa, ano, sa may Facebook. Merong tumatawa doon. Nakakaawa yung mga ganyan na sitwasyon na hindi kilala at wala pang alam na sinasabi na ayan, nagpe-preach na siya dahil ganyan to, ganyan. Hindi po.
Yan po ay mission niya. Ang daming magsasabi na ganito. Pag ganyan talaga yung isi-share mo mensahe ng Lord, ang dami, oh, ang dami mong marinig na ganyan. Oh, huy, parang si Perfect. Oh, ganyan, ganyan, di ba? Ang dami kang marinig na ganyan. Kahit nga ako, meron akong marinig. Pero, salamat sa'yo. Sabihin na, ikaw nga, nag-share ka ng ano, kung magawa yung mga thumbnail mo, mga ano, ganyan, no? Di ba nakikita ng tao? Nakikita nila. Kaya nga sabi ko, wala pong perpekto na tao sa mundong ibabaw. Lahat po tayo nagkakamali. Kaya hindi po tayo pwedeng maghusga sa ating kapwa. Only Lord. Only po yung ating Panginoon lang po yung maghusga, hindi tayo. Hindi mo pwedeng husgahan ang nilalang ng Lord. Hindi mo siya pwedeng kutyain. Dahil sabi pa nga sa isang verse, tayo po ay kawangis. E di kung sa atin pa, kawangis po tayo ng Lord, e di kamukha po tayo ng Lord, o di ba? Hindi mo pwedeng kutyain yung kanyang nilalang. Dahil po ay siya, yan po ay isang mali. Kaya hanggang dito na lang ang aking verse for today. Una-una po na verse na aking binigay ay 1 Tesalonica 3, versikulo 3. Yun ba yun? Nakalimutan ko. Wait lang. 1 Tesalonica, ay, mali pala. 2 Tesalonica 3, versikulo 3. Tapos, yung dagdag na verse natin is Roma 6:33. I hope na mabasa po niyo sa inyong mga Biblia. Kung meron pa kayong Biblia, pakibukas na lang. Pag wala kayong Biblia na dala, cellphone. Ako yung cellphone ko may mga Bible apps. Kaya dito ako sa aking cellphone na tumitingin. Ka ano ko lang oh, kasi share ko lang dun sa aking Facebook. Ito po yung aking na-share kasi kanina wala akong nabuksan. Kaya sorry Lord, ngayon lang ako nakabukas. Inuna ko kasi basa-basa yung mga sinasabi ko nga dun sa aking live na yung live story ba. Sabi ko ay parang nilinlang din ako ng Satan. Dahil andun ako nakapokus. Tapos yung mata ko tingnan na ano na naibag na. Kaya sorry Panginoon. Nilinlang po tayo ni Satan. Para hindi na po tayo na makabasa ng mensahe. Pero ayun, nagbawi talaga ako sa Lord. Hindi pwede. Kailangan ko po magbasa bago matulog. Kaya hanggang dito na lang ang aking verse for today or ang aking vlog. Don't forget to like and then comment. Pakibasa na lang sa mga verse na aking binibigay. Pakibuklat po sa inyong Biblia. Kaya hanggang dito na lang aking vlog for today. Good morning or good morning sa Pilipinas. Dito naman sa Kuwait is good night. No. Good afternoon sa USA. Kaya hanggang dito na lang guys ang aking vlog for today. Don't forget to like and then comment and then subscribe my channel, JHING Vlog. Jesus loves you. I love you all.